Good morning mga paps! So sa video natin ngayon, pag-uusapan natin kung magkano nga ba ang pwedeng kitain kapag naka-auto accept sa Move It, kung mas madami nga ba talagang pumapasok na booking o mas mabilis talaga ang pasukan ng booking. Kaya tara, samahan niyo ako sa aking biyahe. Ayun na nga mga paps, pinasukan na tayo ng una nating booking. So time check muna tayo. Bali pinasukan tayo five twenty-eight ng umaga. Bali ang nakuha nating booking, Mandaluyong to Makati lang. Kaya tara, puntahan na natin to. Ay, good morning po.
Morning po. Jerry po.
Sir Renz po, no?
Yes. Ah, helmet na lang, sir.
Helmet na lang po. <laughs> Nabitin. <laughs>
Thank you, sir. Ay, okay na po.
Okay na po. Ah, okay. Salamat po, sir. Ito na nga mga paps. Bababa na natin si passenger. Dito tayo sa Makati. Di tayo pinasukan ng booking. Kaya hanapin muna natin yung pangalawa nating booking. Ayun na nga mga paps, pinasukan na tayo ng pangalawa nating booking. Bali, short ride lang to. Mandaluyong to Mandaluyong lang. Kaya tara, puntahan na natin to. Sir Castor po. Oh, good morning po. Sir Castor. Ay. <laughs>
Aga niyo bumiyahe, sir, ah.
Oo sir, alas singko yan.
Alas singko kayo simula.
Oo.
Mga ilang oras kayo, sir? five to five?
Hanggang uh, mga alas dos.
Alas dos?
Oo, parang otso oras lang din.
Oo, sakto lang yun.
Oo.
Oo.
Okay na po.
Okay na po, sir.
Ah.
Thank you. Ay, sorry po.
Hindi.
Ay, okay.
<laughs> Helmet na sir.
Thank you, thank you. Ay, pwede pala. Medyo, medyo tulog pa eh.
<laughs> Thank you po, thank you po.
Thank you, thank you.
Na mga paps, baba natin si passenger. Nakakuha na rin tayo ng panibagong booking. Pinasukan tayo bago natin ibaba si passenger. Kaya tara, punta na natin to. Angelo po. Morning po. Kala ko.
Ba't natawa ka, kuya?
Kala ko lalaki kasi Angelo.
Pinabook ko lang.
<laughs>
Abot ko ba?
Kaya nyo na. Yan. Okay po.
Okay na.
Okay na po, ma'am. Salamat po. Ayun na nga mga paps, nandito tayo sa Ortigas. Bali, nababa na natin si passenger. E pang-apat na booking na rin tayo. Bali, hindi pa natin nabababa si passenger kanina. May pumasok na rin na agad na booking. Kaya tara, punta na natin to. Maria po. Haba ng pangalan, no? Si Mister Ano ba?
Mafe lang yan. Mafe. Yun lang, yun lang pangalan.
Oh. <laughs>
Kuya, pasuyo ako. Ang dami kong bitbit kasi.
Ang dami nga, ma'am. Kaso ma'am, isa lang yata kasya. Okay na po, ma'am.
Yes, kuya. Yes po ah.
Ito, ma'am. Dami dala ni ma'am. Okay. Salamat po.
Di ako uwi eh.
<laughs> Bababa na nga natin si passenger mga paps. Bali, nandito tayo sa may Cubao banda. Pinasukan na rin tayo ng panibagong booking, ang panglima nating booking. Bali, Cubao to, papunta ng Mandaluyong. Kaya tara, punta na natin to. Lucas po. Baka po. Shower cup, sir.
Ay, wag na.
Tawag na po. Okay na po.
Okay na po.
Okay po.
Okay na po.
Thank you po. Bababa na nga natin yung panglima nating booking. Pinasukan na nga agad tayo ng booking na kasunod. Bali, pang-anim na natin to. Kuha natin, Mandaluyong Makati lang. Kaya tara, punta na natin to. Sir Bray po. Bray.
Try po.
Morning po. Shower cup. Okay na po. Alim ng gutter.
Thank you, sir. Kaya na lang ako.
Okay na po, sir. Salamat po. Ayun na nga mga paps, nababa na nga natin yung pang-anim nating booking. Bali, nandito tayo sa Makati ngayon. Hindi na naman tayo pinasukan dito sa Makati. Hanapin muna natin yung pampito nating booking mga paps. Hindi naman nagtagal mga paps, pinasukan na tayo ng panibagong booking. Yung pampito nating booking. Bali, nandito pa rin tayo sa Makati. Kuha natin Maka Kuha nating booking Makati papuntang Pasay. Kaya tara, punta na natin to. Sir Ali po. Morning po. Shower cup. Okay na po.
Uy, nalaglag sir. Madurog. <laughs>
Thank you.
Ah, salamat po. Ayun na nga mga paps, nababa na nga natin yung papit na natin booking. Bali gumana na naman si Auto Accept. Bago tayo magbaba ng pasahero, pinasukan na tayo yung pangwalang booking natin. Malapit lang din yung pick up. Bali Pasay, papuntang Makati lang to. Kaya tara, punta na natin to. Jerry po. Ganda ng pangalan niya sir.
Hindi, sasama.
<laughs> Yun lang. Good morning po.
Mm.
Daan ba dito sir?
Oo, kakaliwa tayo.
Okay. Sige po. Okay na po.
Okey na.
Okay na po. Salamat po. Nababa na nga natin yung pasahero natin mga paps. Bali time check muna tayo. seven fifty-five A M. Bali pinasukan na rin tayo ng panibagong booking. Yung pangsyam nating booking. Kaya tara, punta na natin to. Erica po. Morning po. Sakar ka po ma'am. Okay na po.
Okey na.
May daan po ito.
Opo.
Ay, salamat po. Bali nababa na nga natin yung pasahero natin mga paps. Bali gumana na naman si Auto Accept. Nakakuha na agad tayo ng panibagong booking bago pa lang natin ibaba si passenger. Bali pang sampung booking na nga pala natin to. Bali nakuha nating booking, Pasay papuntang Makati. Lapit lang din to, kaya tara, punta na natin to. Kulin po. Kaya sir, ikot ko lang sir ah. Medyo masikip yung ano. Morning po. Sir. Okay na po. Eh, dalawang piso po ba?
Okay na yun, kuya.
Okay na po to. Ay, salamat po. Ayun na nga mga paps. Nababa na natin yung pasahero natin. Bali, nandito na naman tayo sa Makati. Hindi na naman tayo pinasukan agad ng booking. Bali, hanapin muna natin yung pang-onse nating booking. Gapang muna tayo. Tara. Ayun na nga mga paps, hindi naman nagtagal. Pinasukan tayo ng pang-onse nating booking. Bali, Makati to Makati lang to. Medyo malapit lang. Kaya tara, puntahan na natin to.
Abi po. Ah, good morning po. Ever ka po.
Balik na lang tayo, 'no?
Pwede ba dyan, no?
Oo, dito.
Ah. Okay ka na po.
Oo.
Ah, thank you po. Yan na nga mga paps, nababa na natin yung pasahero natin. Bali, pinasukan naman agad tayo ng booking. Dito tayo ngayon sa Makati. Bali, nakuha natin yung booking. Makati, papuntang Ortigas. Dito lang din malapit yung pick up. Kaya tara, puntahan na natin to. Jason po. Kayo po ba yung nandun sa kanto? <laughs> Dito po kasi naka ano. Shower ka po. Sumilong ako ang init eh.
Kaya nga po eh.
<laughs>
Kahapon naman po nag-uulan.
Oo nga eh. Mamaya siguro yung hapon. Sige po. Okay na po.
Apo, makapag-apply.
Ah, mag-apply pa lang sir.
Opo. Eh, pinapasok eh.
<laughs> Oo. Sir. Salamat po.
Po, opo.
Nababa na nga natin mga paps yung pang dosing booking natin. Bali nandito tayo ngayon sa Ortigas. Wala pa tayong booking. So gapangin natin siguro ang papuntang Mandaluyong. Kaya tara na. Ayun na nga mga paps, pinasukan na tayo ng pantrese na ating booking. Bali medyo malapit lang to siya. Mandaluyong to Ortigas lang. Kaya tara, puntahan na natin to. Call po. Shower ka pa sir?
Hindi na po. Ayun na po.
Sige sir. Okay na ba?
Okay.
Yun. Sige sir.
Five fifty lang.
Sige sir. Salamat po. Dito na siguro natin tatapusin tong biyahe natin mga paps. Bali, nagsimula tayong bumiyahe five thirty ng umaga, natapos tayo ng alas diyes ng umaga. So bumiyahe tayo ng mga apat at kalahating oras. Karoon tayo ng tracing booking. Tapos ang kinita natin ayon kay Moveit na nabawasan ng commission ni Moveit ay seven hundred forty-seven. Tapos nahit natin yung A M rush hour incentive na three hundred fifty, thirteen rides. So ang total na kinita natin ay one thousand ninety-seven.
Maganda na rin siya sa maiksing oras ng pagbiyahe. Apat at kalahating oras. Bali one one. Hindi na masama mga paps. Tapos ang tanong natin kung makakadami ka ba pag naka-auto accept ka? Siguro ang sagot ko dyan ay makakadami ka kasi nababawasan yung oras ng pag-iisip mo dahil a-accept mo agad yung booking pagpasok pa lang nito sa apps mo. Saka ang kagandahan pa nito, lalo na kung pumapatong yung booking kahit na may ongoing booking ka pa. Yung hindi mo pa nabababa yung pasahero, papasukan ka agad ng booking. Ang laking bagay nun. Kaya mas maganda talaga kung naka-auto accept ka. Saka may mga oras at, at saka lugar talaga na ano, na hindi ka papasukan agad ng booking kahit sabihin mo naka-auto accept ka. Kasi wala talagang nagbubook siguro dun, lalo na dun sa Makati, sa Ortigas. Kasi nahatiran pa lang ng pasahero dun, wala pang pauwing pasahero sa umaga. Sa gahapon tuloy siguro, madaming pasahero dun, siyempre mga pauwi na yung mga tao. Pero sa umaga, mahirap pa talagang pasukan ng booking. Kaya gagapang ka dun sa mga residential areas para pasukan ka ng booking. Kaya diskarte pa rin mga paps. Hindi lang porkit naka-auto accept ka, makakadami ka ng booking at saka lalaki kita mo. Hindi lang din yun dun. Sa diskarte mo din sa pagbiyahe. Siyempre sa oras at saka sa lugar, sa pag-pick up at saka sa pag-drop off. Ay, mahalaga yun para makadami ka ng booking at lumaki kita mo. Kaya kung may natutunan kayo o nagustuhan nyo yung mga ganitong klase ng video, paki-like and share at subscribe na lang mga paps. At pa-comment na lang din para malaman natin kung may mga katanungan kayo. Baka magawa natin ng panibagong video yan at masagot natin yung mga yan. Kaya hanggang dito na lang siguro mga paps. Kita-kits na lang sa kalsada. Ride safe palagi. Bye-bye!